Try natin ulit mga kaibigan. Ayan, may kumakagat mga kaibigan, mga boss idol. Uh, anuin lang natin, baka may nahuli na. Ayan na. Ayan guys, may nahuli tayo. Ayan, malaking hito. Ayan siya oh. Oh, native siya. Oh. Sulit na guys, nakahuli na tayo ng native na hito. Magandang hapon sa ating lahat mga kaibigan, mga boss idol. Ito na yung pang-apat na pag try natin na pamimingwit sa ilog. Kaya muli na naman na uh, samahan na naman ninyo ako mga kaibigan, mga boss idol. Baka sakali ito na yung pagkakataon na makakahuli na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Kaya ipapakita ko na yung setup natin. So yan na yung setup natin dyan mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, naglagay na tayo ng uh, payong natin dyan. At subukan ulit natin, baka sakali ngayon nga ay makahuli na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, itry lang natin ulit. Ayan guys, may umano na naman sa ano natin, baka meron na naman. Ay, muntik na naman tayong nakahuli. Ganyan mga kaibigan, mga boss idol, pagka may kumakagat sa pamain natin, oh, ginagalaw nila yan, yung yung pinaka orange yellow na yan mga kaibigan, pag pagka may kumakagat sa pamain natin. Oh, pagka ginagalaw nila yan, yan ang palatandaan na may kumakain sa mga pain natin. Ayan, dahil sa medyo kompleto yung setup natin mga kaibigan, mga boss idol, dahil mainit man, pero uh, may ano naman tayo dito, pinakapayong natin mga kaibigan, mga boss idol. Sabi nga nila, tiyagain lang natin, baka sakaling ngayon makahuli na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Kaya hintay lang tayo, maya maya lang baka uh, ito na yung pagkakataon din na makabawi na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, isa isa lang yung ano natin ngayon, fishing rod natin. Mas maganda mga kaibigan para makapag-focus tayo. Kaya thank you for watching.